Dara, grabe Bisayang manok mga par, oh. Tirada karon mga par. Grabe gihamal naman sa kabuang mga par, oh. Naa po si kuan par, oh. Murag si Green Hulk mo kaon mga par. Tanaw na mga par, oh.
Manok sa gulang balbakwa.
Lisnag lang mga par, oh. Oh, tanawa, oh. Oh, grabe. Lamiya mga par, oh. Oh.
Dara paro.
Dara mga par, nagtiula mig manok dire mga par, Bisaya jud ni mga par, lami kay mga par, sagulan ni kapayas mga par, tanglad, awa na, sold ng kuan mga par, paniudto na mo ani karon mga par, kay nami project dire mga par, oh.
Sayang manok tinola. Timboy. Alright.
Buhat mig modular cabinet mga par, dire sa Osorio compound, tama mga par, oh.
Iuto sa ta. Alang?
Tinulang manok na mga par, Bisaya na mga par, legit
Siya ka isa ka bok. Kung kaya pa niyo.
Kaya kaya to tumoy ra kay na kao no.
Bisaya na mga par.
Ha?
Oh, dire mga par, oh.
Alang?
Tanawa mga par. Kao na ni murag si Green Hulk mga par, oh, grabe, grabe mo hamal eh.
Wow. Ya, oy.
Hamal namang Bisaya mga par.
Ya, wa kay apil lang sa vlog mo.
Tanawa mo bro. Ah, grabe. Tanawa mga par.
May tubig ko ya.
Oh. Ay, parang bitsil dito. May ayos pa nga guys dito sa oh, grabe.
Pangagi ba?
Oh. Iya mo.
Tara to sili na ya.
Asa?
Ya.
Iyo, sige mo morot na. Di na makaon. Diyan sa inyong plato yung butong eh.
Nga, testingin ko yung plato, no? Pila ka na, no?
Hala na kay pre.
Sili rin ng sili, grabe. Ang sili oh.
Ang anak ko par kay
Siling demonyo mga paro. Grabe ka demonyo kahalang.
halang kay par.
Halang kayo. Ah, grabe kahalang.
Pero ang talap.
Grabe oh. Sayang.